Sumuko ngayong hapon kay Pasay City Mayor Emi Calixto Rubiano ang isang sospek sa pamamaril noong July thirty-one, twenty twenty-three sa Barangay one sixty-two, Malibay, lungsod ng Pasay na si Rener Saddi y Carillo. Unang lumapit ang sospek kay Barangay Chairman Antonio Trestiza at sinabi na gusto niyang sumuko mismo kay Mayor Emi dahil sa pangamba sa kanyang buhay. Doon sinamahan ng Barangay Chairman ang sospek na sumuko sa tanggapan ni Mayor Emi Calixto at nandun din si Pasay City Chief of Police Froilan Uy at S P D Director Police Brigadier General Roderick Mariano. Ang naturang pagsuko ay pagpapatunay na pinalakas ang ugnayan ng Pasay L G U sa mga barangay. Sa inisyal na investigasyon ng Pasay Police, iginiit ng sospek na lagi aniya siyang binubuli ng biktima na si Marlon Abilla Ibersesa, fifty-one years old, kung kaya't nauwi ito sa pamamaril sa biktima ng sospek. Iniharap ang naturang sospek sa media upang mahikayat ang iba pang sospek na sumuko na rin sa mga otoridad. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.